Hello, what's up guys? <laughs> Sahod reveal tayo, sahod reveal, at tayo ay uh, nagpapasalamat ng malaki sapagkat uh, yung ating uh, pagsusumikap at pagtitiyaga ay uh, atin ang nakakamtan ngayon. So, sahod reveal tayo kay Meta. Tayo ay monetize na. Kung mapapansin nyo, may mga ads na yung ating uh, video. So, huwag nyo nga palang i-skip yung ads kasi medyo dyan tayo ba- makakabawi. Dyan tayo makakapundar ng mga gusto nating bilhin. Kasama na ito, may plano na tayo dito. Unang-unang uh, ipupundar natin. Since maliit yung bahay natin, ayan, ito, palalagyan natin ito ng second floor. Itong bahay natin na to. At the same time, yung ating uh, water pump ay pakabitan na natin ng uh, pressurized. Marami tayong balak. Yung uh, pinagagamit sa atin na, ni boss na kotse, papalitan natin yun ng sarili nating kotse para hindi naman nakakahiya sa ating boss kasi libre pa tayo ng gasolina, libre pa sa sasakyan. So papalitan natin ang sarili nating uh, kotse. To, so sahod reveal tayo. Magkano nga ba sinahod ko sa Facebook? Una sahod natin. Yan, doon sa mga hindi pa sumasahod, ano, tiyaga-tiyaga lang kayo, upload na kayo ng reels, then mag-live ka na mag-live.
Wow.
At the same time, yung uh, long form videos, tulad nito, long form video to. So, gawin nyo lang, huwag kayo susuko. Ika ngayon nasimulan nyo na. Uh, ang paninindigan ko kasi dati, sabi ko, uh, kaysa akong manood ng manood ng mga video, bakit uh, hindi ako gumawa ng video na panonoodin ako? At the same time, pwede ko pang panoorin ang sarili ko pag edad natin, pag tayo na lang uh, mag-isa, or tayo na lang ni misis yan, oh, kita nyo naman. Tiyaga siya sa anong ulam natin ngayon, lumpiang Shanghai. Pero banda-banda riyan, since nagsisimula tayo sumahod nga, ay makakabili na tayo ng mga chicken. Yan, overload pares. So, walang commercial to, walang uh, patalastas, walang intro-intro. Diretso na tayo. At uh, ayan, aking uh, si Hardy Boy. Kita niyo naman, uh, sleeping. Talagang nagpapalakas siya at uh, siya ay bibong-bibo na ulit. Nung last time, eh, medyo nahahawa sa atin. Si Kim naman yan, napakasipag niyan. Kaya, kita niyo ba yung ginagawa niya ngayon? Ayan, isa-isa yan, nag-i-slide yung mga nagsimula siyang uh, magbomba, then bubuhatin na niya. Yan, dadalhin niya na yan sa C R. Yan, at siya ay tumutulong sa kanyang mama, tinutulungan sa paglilinis ng bahay. Si Erans naman, ay huwag kayong mainip. Ito ay kaya medyo ganito lang ang kulay. Akala nyo lang ay maliit to. Mara- malaki to. Halos sa uh, mahigit kalahati ito. Ah, <laughs> sa yung lilibuhin ay binayad na natin sa... Anong binayaran natin ba?
Manok. Dahil yung manok ay naningil na kanina. Hindi naman pwedeng paninda natin puro utang na sa yes. Ika nga, urong sulong. Ibig sabihin, uh, tinda ka, bayad ulit, then kuha ka, order ka ulit, tapos uh, saka mo bayaran pag nabenta. <laughs> So shout out kina uh, Tess. Te, uh, anak pala ni Tess. So yan si Erans. So siya ang tutulong sa ating mag-video dito sa sahod reveal natin.
Hello po.
So i-video niya, bibilangin natin kung magkano yung unang sahod natin. Ano. So Lolo Meta, salamat ng marami sa iyo at uh, kami nga eh medyo uh, pinagpala mo dahil uh, unang sahod na tikman na namin. So dito na tayo guys, bago pa humaba. So bibilangin natin ha. Erans, take charge. Kaya mo ba?
Ah.
Malinis ba ang kamay mo?
<laughs>
Bagong-bago lahat to. Galing to sa A T M.
Sige po.
At the moment. Linis na malinis yan. Malutong to, malutong guys. Talagang walang ka dumi-dumi yan. Medyo may tupi siya, pero bawal matupi ito. Bawal matupi. Kaya ayusin natin. So, nakaisa na tayo. So, dito pala, makikita nyo, talagang makapal pa to. Talagang marami yan. Baka malula kayo. Huwag nyong uh, i-assume na kayo ay makakatikim dito. Paghirapan nyo rin ang pagbablog. Ang pagbablog ito talagang yan, pinagtatrabahuhan niya. Nabilang nyo ba? So, nakakadalawa na tayo. Ito pare-pares lang bilang niya kasi ang washing machine naman natin eh accurate kung magbilang yun. Ganong mag-withdraw ako. Nakuha ko ang iba nito sa bulsa pag naglalaba. Uh, so, uh, ito, mahigit kalahati na ito. So, ito kalahati. So, nakabuo tayo. Tayo sahod reveal natin sa, sa Facebook. So, thank you, Lolo Meta. At uh, tayo nagpa-practice na. Malay mo nga sumahod. It's a prank! <laughs>